Ayun no! Nagkita-kita na naman tayo. So finally, nakapag-vlog na tayo. Makakapag-vlog tayo ngayon. Kasi nga, uh, tapos na yung holiday season. And then meron na tayong time. So, salamat sa seven hundred subscribers natin. Thank you, thank you. Nakuha, nakuha natin yung goal natin for uh, twenty twenty-four. So, moving forward, sana mas marami pa this coming year. So, update ko kayo sa mga warriors natin. So, ito na. Let's go. Natin yung na nakasabit sa gilid natin. So, ito, tsaka ito, uh, gina- ginawa natin siyang yaya. So, may naka-pairing, may naka, uh, may, may nililimliman sila na deluxe natin. Kinross natin sa ibang bloodline. Nag-infuse na tayo unti-unti. And then, ito sa kabila, ito yung uh, Maclof na Heberek. So, yung unang itlog nila, walang similya. So, magra-round two tayo. Kung hindi pa talaga, baka kailangan ko ilipat sila sa mas malaking kulungan. Okay? Samantala dito, okay, ito yung nakakatawa. Itong nasa likod na to, yan yung Wolverine natin. So, shoutout kay Kuya Bogs from S S A Loft. So, sa kanya galing to. Uh, may pasok din to or not. So, ipinair natin siya kay Ace Princess natin. Ito yung uh, isa sa pinakamabilis natin sa loft natin noong twenty twenty-three. Pero unofficial kasi nga hindi naman natin sila, wala tayong club noon, and at the same time, hindi natin kinaklak syempre. Uh, kasi nga hindi naman, nakiki, ano lang tayo, nakiki-join lang tayo last time. So, unlike now, meron tayong sariling club. Okay, so pinipare ko yung um, Wolverine na yan sa Porsche nine one one. Eh, akala ko babae siya. And then, after two days, nakita ko bumabara ko sila parehas. Yun, buti hindi sila nagsakitan. Kaya, kinuha ko siya, pinair ko siya dito sa Ace Princess natin. So, dahil mabilis to, naintriga ako, hinanap ko yung records niya. Nakita ko ang pasok na linya niya is Phantom and Memories. Okay, so, and then, yung nanay niya is money winner ng A G N twenty twenty-three. So, yan yung bloodline niya. Okay? And then dito, nag-pairing tayo. Kung, natata- kung natatandaan nyo si Bulilit, ayan. So, last season, lumaro tayo. Ang original na ibon natin, out of five warriors natin is dalawa. Ito yung isa na yon. So, inilaban tayo nito hanggang huli. So, ang pinakamataas na place niya sa akin is sixth place and ninth place. Okay, proud na ako sa ginawa niya. Kasi napakaliit nitong ibon na to para tong ano, uh, yung, yung wild na ibon. Ang liit niya. And then napansin ko nahihirapan siya sa Pag, uh, pag headwind, smash ang labanan. Headwind, medyo nahihirapan siya. Smash, lumulusot pa rin siya. Okay, so pinasukan ko siya ng, nag-infuse ako sa kanya ng Gearing's Blood. So meron na tayong na-produce na dalawa. And then, ito yon, pakita ko muna sa inyo bago tayo mag-proceed. Okay, so ito yung na-produce ko dun sa deluxe natin. So, matagal ko na tong uh, pinaproject. So, ito yung tinatawag nating Jaguar Deluxe. So, nag-infuse na ako ng blood sa kanila. Uh, ang kinukuha ko dito is makuha ko yung katawan, tsaka medyo lumaki siya ng konti. Pero we'll see kung lalaki, pero parang nakuha rin sa nanay yung, yung size. Baka yung second clutch kamukha na. So ito, banded pa to ng twenty twenty-four. So yung ongoing ngayon, yung pinakita ko kanina, yung nililimliman nila, ang itlog nun is full sibling nito. Okay, yun yung second clutch. Okay, so balik tayo dito. So ano kinross ko sa kanila? So may kinross ako sa kanila. Then later on, na found out ko na blood related sila nito. May konting difference lang. Pero kaya ko siya kinuha kasi nga believe ako sa linyada nito. Telling you, ilalaban talaga kayo hanggang, hanggang dulo. Imagine, uh, sa five, ito lang yung dalawa kong, isa, isa to sa original. Okay? So, inilaban nila ako hanggang huli. Ito, medyo may cut off lang siya kasi nga maliit pero na, na meron siyang lipad na talagang nahirapan siya. Pero umuwi talaga. Yun ang gusto ko sa kanya. So, kinross ko siya dito. I'm hoping na makuha ko yung, yung katawan nito. And then partially yung blood niya. Pero ano sila, uh, family talaga sila ng Ace Pigeon. Actually, yung kapatid nito, ito nung umpisa rin, uh, running for Ace Pigeon. Kaya lang nagbutas siya kasi nga may late siya. So yung kapatid niya talagang complete clocker. Hindi lang sinuwerte nung huli. Pero kung pinalad nung huli, baka nag-Ace Pigeon. So, yun ang tinatry kong i-improve. At saka nagkaroon ako ng lapse nung huli. So, palagay ko ako, ako may kasalanan doon. So anyways, yan yung isa sa pairing natin. And then yung gagawin ko dito is actually pang stock ko lang. Pero pwede ko rin, pwede rin ako mag-try in twenty twenty-six yung magiging anak nila. Kasi so far ngayon, baka hindi ko siya ilaban. Kasi marami tayong ibon unless uh, kulangin, ipapasok ko sila ulit. Yun ang gagawin ko. Dito naman, uh, wala tayong pairing dito. Ito yung lalagyan natin ng hen. So may naiwan na dalawang hen dito. Ito yung Super Crack six nine nine. Yan, from Tony's Loft.
Yan. Tapos ito yung white na uh, galing kay Kuya Dobby. Okay, so hindi natin sila ginamit ngayon kasi, pero ito gagamitin ko to, pang stock lang. May prepare ako dito na super crack na six nine nine din. And then yung magiging anak nila, yun ang gagamitin kong pang infuse. Okay? So we'll see. Uh, so far, yung lahi ni yung lahi nito, yun yung lahi nila Pine. Uh, yun yung seven months old na tumapos sa Lapine, Oregon. Nilaban ko siya ng old birds pero young bird siya. Tinry ko lang kung hanggang saan ang limitation niya, pero malakas talaga ibon. Okay? And then dito, pasensya na kayo, kakalinis ko lang yan, pero talaga alam, alam mo naman ang kalapate, talagang kung hindi nyo alam, uh, sa isang oras, sa pagkakatanda ko, tumatay sila or dumudumi sila, pasintabi sa mga kumakain, uh, five times in an hour. Okay? Kung natatandaan ko pa talaga. So kahapon pinaliguan ko sila. At saka uh, pinurga ko na <laughs> rin sila. So siguro yung mga nandito ko is mga around sixty birds or less. So hindi pa tayo nag-start ng training. So ito yung Derfel birds natin na nadali ng hawk. Buti nakuha ng kapitbahay ko. And then naitawag. So na-pick up natin. So ngayon nagpapagaling siya. Kung kung maapektuhan yung paglipad niya, hindi ko na siya ilalaban. Okay? So yan yung mga warriors natin dito. Ayan. So ganito lang sila. Uh, nung winter. Actually malamig pa ngayon, winter pa din. So ayan. So karamihan dito is mga late hatches. Meron man tayong mga original dito, konti lang sila pero ilalaban natin yan all the way. So ayun sila Pine. Pinahinga ko na siya. Kung mahihipo nyo siya, napakaganda ng balangkas nitong ibon na to. Okay, nakapag-produce din ako ng, ginamit ko siya, nakapag-produce ako ng same na same ng balangkas ng katawan niya. So yun ang gusto ko, nag-iipon ako ng ganun. Okay, so uh, yan ang part ko rin sa mga project kong ibon. So dito naman tayo sa old Flyers Loft natin. Okay. So may makikita kayo dyan konting familiar na mga ibon.
Like ito, binread ni Kuya Rico Shop, no? Itong silver na to. Yan. Tapos ito yung tatay ni Lapine, yung surebet natin. Uh, ito yung partnership ni ni Kuya Rico. Tsaka hindi ko na i-mention kung sino may kapartner niya. Okay? So, ito po yung uh, Porsche nine one one ko. Yan. Ito yung Porsche nine one one ko. Actually, twenty twenty-four pa yan. Last year lang yan. Young bird lang yan. So, cock siya. Akala ko hen. Ang half-blood niya is uh, Red Monkey ni Team Lucas. Okay? Yung half niya is Porsche nine one one. So, ito naman is Porsche nine eleven din. Kung mapapansin nyo, natanggal na yung band. Hindi pala natanggal. Actually, hindi nakabitan. Hindi pala tayo nagtatanggal ng band. Kasi may narinig ako, may Porsche nine eleven. Si, uh, alam ko to, may Porsche nine one one yung um, si Kuya Dobby. And then, tinanggal nung isang fancier yung band. Kasi pinag-interesan nila. Okay? So, yan. So, ito yung finisher natin ng A G N. Nandyan lang siya. Okay? Hindi natin siya ginamit for this year. Okay? Pero yung nanay niya, ibinread natin. So, meron siyang anak. Ayun, ang anak niya. Ayun, ang anak niya, dalawa. Okay? So, kala nyo pure white, pero actually may patch ng uh, red. So, grizzle sila. So, ito naman yung Derfel Birds na na line ni Walter Delfer, uh, Derfel. So, ito yung full sieve na mga nanalo niya. Yan. Ang band niyan is Eldo. Pinagkatiwala sa atin ng kaibigan natin yan. So, hindi ko siya ginamit kasi uh, inire-ready ko siya para pagbalik niya dito, magamit niya. Okay, so I'm trying my best na palaki ng palaki ng katawan nito para pag na-clutch niya is okay na. Of course, dito sa sa double door natin, double purpose to, double door at the same time. Dito ko na i-viewing yung ibon. Ayan, no. Okay. So, say, uh, yung mekanismo nito, uh, original natin to. Wala tayong ginayahan ng mekanismo nito. Pero yung concept, syempre, nakita natin kay Ex Machina, yung uh, double door. Pero yung yung mekanismo nito, paano mag-slide, imbento natin yan. Okay?
Tapos babalik tayo dito. So ito yung mga pairing natin. Ang pairing natin ito, uh, banded ni G F L mismo. And then, uh, ni Team Lucas. Ayan. So Red Monkey tsaka Thomas six. Yan yung pairing natin. Yan. So meron tayong isang clutch nito. So hinihintay natin yung second pag-iitlog nila. Tapos papayaya natin ulit. Okay? Tapos ito, uh, ito yung pairing natin ng Thomas six na Greek. Thomas six Greek na nakapare sa Lamons na Miss Maurice. Okay? Yan. Ito naman yung double Lamons na bird natin. So, pasintabi na, medyo madumi na naman. Kakalinis ko lang yan kahapon. Okay? So, may napansin ako, may bago akong formulation na hindi ko nilagyan ng probiotics pero ang dumi nila, talagang bilog pa din. Ayan, oh. So, yan. So, ito yung Miss Maurice at saka yung Wolverine. So, Lamons parehas. Don't get me wrong, ang Wolverine is Mike Ganus, pero yung, alam niyo naman si Lamons is uh, Baby Ganus yan. So, yan. Sa kanya galing yan. Okay? Yung parents nun sa kanya galing. And then dito naman, ang pairing natin is si Chocomoco, ang tawag ko dyan. So yan yung nag-finish sa A G N. Ang ginusto ko sa kanya, sa lahat ng lap, hindi bumaba ng fourteen hundred yung speed niya. Okay? Very consistent bird. Kinapos lang nung five minutes nung finals. So, otherwise nakasungkit din sana to. So, kinu-, kinu-, uh, kinulang ng swerte. So, pinasukan natin siya ng, ng Ornat. Okay? So, nagkasama sila sa stock loft, nagpairing sila. So, hindi ko na inalis. Baka sakali may gawin silang maayos sa atin. Okay? Yan ang reasoning. Tapos dito naman, ito yung lean natin from S S A Loft. At saka yung, uh, full sieve ng Apple Cup Cider Winner. Ayan. Ito yung red na Janssen. Meron silang nag-iisang anak. So, yan isa sa gagamitin natin. Tapos dito naman, ito yung, uh, Ludo from Dasher Loft. So, Siyempre, uh, pinagkaloob sa atin nung napakabuti nating kaibigan si Skyloft. Magiging kumpare na natin yan. And then, yung uh, Gearinks ni Paps, uh, Bernardo Ibanez. So, may nakatry ng ludo natin. Uh, saludo siya sa bilis. So, pinarisan pa natin siya ng sobrang bilis din. So, tingnan natin. Okay. Alam niyo naman sa karera, kailangan ng swerte. Hindi lang puro uh, ganda ng ibon. Dito naman, ayan, ang itlog na. So, Thomas six and then Ornat. Yan. So, itong Ornat na to, from S S A, yung uh, full sibling ng kapares ni Chocomoco. Okay, tapos yung yan Thomas six din. Of course, galing yan kay S S A Loft. Ito naman yung uh, pairing natin nung ano nung Jaguar Deluxe natin. So, kung mapapansin nyo, every season tsaka kahit off season, nagde-develop ako ng ibon na to. So, kaya ako pinangalan sa akin to. Okay, ako nagpo-formulate ko ano ilalagay ko dito. So, maraming salin na to. Uh, I'm hoping in the next three years pa siguro, completely talagang puro pangalan na lang natin makikita natin dito. Okay, so ito yung nag-complete clocking natin. Ito yung nag-number four at nag-number six place natin. Yun yung top two niya na accomplishment for uh, Young Bird season. So kapatid niya, full sibling niya yung nag-number six and nag-number nine. Okay? So ayan, so ayan yung setup <laughs> natin ngayon. Pasensya na kayo. Ito yung tinatambayan natin. Kaya lang, dahil ang dami nating ibon, hindi ko naman sila, ayoko naman lagay sila sa garahe. Kaya kinoveran ko muna to for uh, temporary lang. And then, aalisin ko uli ito once na uh, medyo uminit-init na. Okay, babalik na tayo sa normal at lilinisin natin to. Kailangan ma-recover natin tong uh, abangan natin. Okay, so time check natin is around four twenty-four na ng hapon. Okay, so kung mapapansin nyo, lumulubog na si Haring Araw. So usually, pag uh, winter time, around five, lumulubog na yan. So ayan, ngayon medyo maaraw, maliwanag pa, pero in thirty minutes siguro or twenty minutes, didilim na yan. Pero napapansin ko medyo umaano na rin, tumatagal na rin. So it's a good sign na uh, makakakita na ulit tayo ng maraming liwanag. So yan, ganito yung naging setup natin. Ito, may gagawin tayo dyan, kaya natin in-acquire yan. Tapos, ito, tingnan natin, marami akong gustong gawin. Kaya lang eh, uh, one at a time lang. So, Ganyan ang nangyari dito. So, shoutout sa inyong lahat. And then, sa lahat ng subscribers natin, nagtsatsaga at kapanood ng channel natin. So, meron din tayong ginagawa pala na aside from probiotics. May, gina- may bago akong formulation na ibuboost niya yung immune system by two hundred percent. So, we'll see. Uh, ginagamit ko siya ngayon. Ang na-notice ko, uh, nag-develop din siya ng good bacteria. Kaya yung, yung dumi ng mga ibon talagang mga bilog. Okay, so wala akong nilagay na probiotics doon. Uh, for the record. So, tinatry kong i-, tinatry kong mag-formulate ng mala yellow drops na ibinebenta sa market. So, maganda results ko so far. Believe ako. So, we'll see. Kung pwede kong pagsama-samahin into one, gagawin natin yan. Okay? And then, sa lahat ng gusto mag-acquire ng probiotics, sa dito sa Central Valley, P M lang kayo. Okay? So again, shoutout sa inyong lahat. At Happy New Year! Belated Merry Christmas sa inyong lahat. Salamat sa lahat ng nag-subscribe sa atin. Yung lahat ng pangit na nangyari ay pasasamahin na natin sa twenty twenty-four. So, I'm hoping na makamit pa tayo ng mga totoong kaibigan for this year. Uh, makatulong tayo sa mga bagong fancier. Okay, so, ayan na. Paano pa? Alam nyo na. Rakraka na.